Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga negosyante? Or kaya po ay isa po kayo sa mga mananaya? Meron po ako share po sa inyo mga bossing. Mainam na magawa nyo po ito upang sa ganon, kayo po mga bossing ko kung ano man ang hangarin nyo na maging matagumpay sa inyong negosyo or sa inyong mga pagtaya ay magkatotoo po ito. Kumbaga, maging positibo po kayo sa buhay at matupad ko naman ang mga wishes po natin sa pamamagitan ng ganitong mga pamamaraan. At syempre, ito po isang kap lamang para tayo maging matagumpay. Ang numero uno po ay sipag at tiyaga, double time sa pagkayod mga bossing. Ngayon po mga bossing, ito po yung ating oregano. Ang oregano natin ito mga bossing ko ay gagamitin natin na pamamaraan para mas higit tayo maging positibo at swertein sa buhay. Kapag meron kayong ganito, ilagay nyo ito sa harapan ng inyong tahanan or sa gilid ng inyong tahanan at pwede rin kayo magpasok ng ganito sa loob ng inyong tahanan or sa gilid ng inyong pong main door bago pumasok ng inyong tahanan. Ang gagawin nyo po ay ganito mga bossing, kumuha po kayo ng isang pirasong ganito. At pagkatapos mga bossing ko, kunin nyo po ang uh, inyo pong lumang ticket na tinatayaan mga bossing na hindi na kayo nanalo po dyan ha. Baka po kasi bagong ticket po ito tapos ginamit nyo po siya. Tapos biglang nanalo, ay naku, sising alipin po kayo mga bossing yan. Ito yung aking ticket na natalo ako dito. Ngayon pa mga bossing, ang gagawin nyo lamang, kumuha kayo ng oregano, tapos isama nyo po itong ating ticket na ito. Lagay nyo lang siyang ganyan. Harap kayo sa may silangan mga bossing, or kaya baliktarin natin. Harap po kayo sa may silangan para makapanalo po tayo mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ang gagawin po natin, ito yung ating ticket at ang oregano, magwi-wish po tayo. Nasa pamamagitan nito, ako ay mananalo ng malaking halagang pera. Nasa pamamagitan nito, matutupad lahat ang mga pangarap ko. Kung hindi ka naman mananaya, isulat niyo po dito naman sa oregano ang pangalan ng inyong tindahan. Halimbawa, uh, Paguio's Pasalubong. Yan. Yung isulat natin. Magkakaroon ako lagi ng malaking benta. Pero huwag niyo na isulat dito yung, yung ano kasi maaaring mabutas tong ating oregano. Kaya isulat niyo lang yung pinakapangalan ng inyo pong tindahan. Halimbawa, wala, wala po kayong negosyo, kayo po ay hindi mananaya, at kayo po ay may trabaho. I-wish nyo po na magkaroon pa kayo ng iba pang mapagkakat-, mapagkakakitaan bukod sa inyong trabaho mga bossing. Kasi mas mainam meron pa kayong ibang pinagkukunan. Kasi in case po na halimbawa ganito, meron akong kakilala mga bossing ko, ano po, yung isa, ano po siya, yung masipag. Parang hindi siya makontento pa sa kanya pong trabaho at siya po ay nakakarakit pa mga bossing ko ng iba pa. Halimbawa, lumuluwas ng Divisoria, ginagawa ko rin yung dati mga bossing na ako'y may trabaho. Luluwas po akong Divisoria, tapos pahuhulugan ko sa mga trabaho ko yung mga damit kong nabili sa Divisoria. Yon. Or kaya po, gumawa kayo ng mga kutkutin na pwedeng halimbawa, magluto ka ng mani, magluto ka ng yema, ng pastillas, tapos iniaalok ko sa katrabaho. Or kaya po, kung may kakayahan, magtayo po kayo ng isang tindahan na may kayo mismo may sariling produkto at uh, yun nga po, may iba pa kayong pinagkukunan ng, uh, ng pera bukod po sa inyong trabaho. Yun nga po, meron akong nakakilala mga bossing ko ay meron siyang trabaho, hindi na siya rumarakit pa ng iba. Kaya noong nagsara po yung company, eh may edad na rin po siya, nahirapan po siya na maghanap ng trabaho. Kaya mas mainam po, may iba pa po tayo pinagkakakitaan bukod po doon sa ating trabaho or sa ating negosyo, may iba ka pang negosyo bukod po doon kasi may mga panahon na mahina yung negosyo to, may iba pang maaaring lumakas na negosyo na maaaring hindi ka mapipressure kapag po uh, humina yung isa kasi may iba ka pang pinagkukunan. Yun ang kagandahan nun mga bossing ko. Kaya ako po mga bossing ko, yun, dumami po sila ng dumami dahil nga po sa iniisip ko kasi at saka masipag din po mga bossing kapag ka yung isa na settle ko na, marami na siyang paninda, no, unti-unti na namin, nagawa na namin ng mga paninda, magja-jump naman ulit ako sa iba naman mga bossing, ganon. Hanggang sa dumami po sila ng dumami mga bossing. Subukan nyo rin po ito. At uh, ito po mga gatong mga pamaraan, bukod sa sipag at tiyaga, subukan nyo rin po ito. Yung aking pong sinishare po sa inyo mga bossing. Ngayon po mga bossing, o di ito yung ating pampaswerte. Mainam na meron tayong pampaswerte para maging matagumpay po tayo sa ating negosyo or kung ano man po yung, yung ninanais po natin. Ito na yung ating uh, oregano. Mag-wish ka lang po dito. Nakaharap ka sa may silangan na six thirty or kaya po ay alas siyete. Matatapos ito hanggang alas otso lamang. Kasi ibibilad pa po natin siya. Halimbawa, nagsimula ka ng alas siyete. Ngayon, magwi-wish ka. Pagkatapos yung mag- mag-wish, hindi naman isang oras kayo mag-wish, mga ilang minuto lamang, ibilad nyo na po siya sa sinag po ng araw. Pagtapos sa alas otso ng umaga, kunin nyo po itong dalawang ito. Yan. At pagkatapos mga bossing, tupiin nyo po ito at isiksik nyo sa mataas na lugar. Magugulat na lang po kayo, darating yung mga panahon na, ay, nagkatotoo lahat yung wish ko dito, or kaya, ay, nanalo ko ng malaking halagang pera, yung mga ganon. Bibiglain ka na lamang na may mga swerteng darating na hindi nyo inaasahan, na maalala nyo yung ginawa nyong pampaswerte na ginawa po ninyo na proven na napakaswerte. Ngayon po mga bossing, ko kayo pinaniwala at nais po itong gawin. Good luck po sa inyo po lahat.